Hello guys! Good morning! Welcome na naman sa aking mini vlog. Dito na naman ako ngayon, papasok sa aking work. At syempre, marami tayong baon. <laughs> Ayan pala yung baon ko, oh. Baon. Sari-saring baon, may prutas. Kasi mahal dito ang bilihin. Dito pala, makikita mo puro for the mga ibang lahi. Mostly mga puti. Puti yung balat pero hindi ko alam saan bansa. <laughs> Diba? Tignan niyo yung view guys. Napakaganda. Yun pala yung shop namin, yung green na color. Color green. Bisaya man ko. So marami ditong restaurant, syempre. Kainan. As usual. Yan pala yung mga scooter na yan guys is ano yan, may bayad pag ginamit mo. Diba? Kailangan ka lang mayroong card. So ito na yung aking workplace, aming shop. So since 10 a.m. pa kami magbubukas, iiwan ko muna yung baon ko dito at makapunta muna sa beach. Guys, ganito lang yung aking work. So ito yung aking ano. Mamaya na ako. It's 9:39 pa lang. So binuksan ko lang yung AC. Nag-toilet muna ako. Siyempre mag-aayos tayo. So close muna ulit natin. Kasi yung time in ko mamaya pa kahit early akong dumating. So ito pala yung ano dito, ah. Ang ganda. Nagvi-video lang ako hanggang ayun. Pero hindi ako pupunta sa beach. <laughs> Kasi nga, wala na tayong oras. Mag-aayos na ako.
Maraming napasyal dito. So, dito na ako sa toilet. See you later. Ganito ang toilet dito. Hand dryer. Pambabae lang to na toilet. Hi guys! So good morning! Welcome back to again. <laughs> So hindi na ako nakapag-video kanina kasi nga naglilinis muna ako syempre. Kailangan malinis bago mag-start ng work. Then kakain na ako ngayon ng breakfast. Ito yung breakfast ko. Wow. <laughs> Berry. Tapos, since wala pang customer, kain-kain muna tayo kasi wala pa naman mga tao. So, ito lang yung mga views mo dito. So, madaming turista talaga dito. Pero for now, sobrang init na kasi. Pero in fairness guys, pumupunta pa rin sila ng beach. Nagpapaaraw pa rin talaga sila. Hindi sila takot ma ano. So, ayan, may nakapang Japanese na damit naman. <laughs> Akalain mo yan. Diba? So, mga turista dito yung mga nandito. Mga puti, mga ano. Diba? Nagsiswimming sila kasi ang beach is nandun lang, malapit dito. Dito talaga yung daanan. Yun, doon banda ang beach. So, kain tayo guys. Mamaya pa matatapos yung duty ko syempre kasi kasisimula ko pa lang, no. <laughs> Ganyan lang. Kain. Antay ng customer. Kain ulit. Antay ng customer. Tapos uwi na. <laughs> Alhamdulillah.